Hello guys! Welcome po sa aking YouTube channel. Namiss niyo yung aking ano, no? Welcome to our YouTube channel. <laughs> Guys, ako pala ay nag-try. Dati ang ginagamit ko ay Ichi diaper. Ngayon, gusto ko lang naman i-share kung saan ako na mas nakamura. Ang size nito ay XL, which is sa Ichi, nagamit ko dati. Nakamura naman ako sa Ichi. Magkano nasa 300 plus. Tapos, naghanap pa rin ako ng ibang mas makakamura. So, trinay kong humanap ng ibang Korean diaper na mas manipis. So, ito na yun guys. 202 pesos. 202 pesos, nasa na yung price niya? Ito yung 202 pesos. Tingnan natin ngayon kung yung diaper nito ay isa sa ina-expect ko na thin nga talaga siya. Kagaya ng Korean diaper na ginagamit ko talaga nung una. Sobrang, okay. Meron pa siyang libreng apat. 50 pieces, tapos may apat na libre. So, ayan nga. Tama naman. Kagaya din talaga siya ng ibang brand na Korean diaper. Manipis. Oy, manipis. Tapos mukhang maganda nga naman siya. May mga parang beads-beads. Tapos, pants. Ang size nito guys ay XL. Kung mataba ang masasabi ko lang dito, kung mataba ang bata, parang kailangan yung mag-add ng size. Kung XL pa, kung sa ibang brand XL, try nyo dito na XXL. Pero para sa akin, sa baby ko, dahil hindi naman siya mataba, tama lang yung katawan niya, okay na okay sa akin yung kanyang size. Kasi parang brief na lang siya. So, may libre siya na apat plus 50 pieces. So, okay siya sa akin, guys. Manipis. Ayan. Worth of 202 pesos divided by 50. So, yun lang yung pinatakan niya. Nakamura ako, lalo na ngayong summer at lalong palaki na ang aking baby. Mas kailangan kong mas makatipid. So, ayan. Share ko lang sa mga nanay na mas gustong makatipid sa pagbili ng diaper. At isa pa itong tip na ibibigay ko. Kung may budget ka rin lang naman, mas mabuti pang bumili ka ng maramihan kaysa sa isa-isa lang. Kasi pag pa isa-isa, mas mapapamahal ka. Tapos kapag maramihan na ganito, minsan, nagbibigay pa sila ng free. Kasi first time ko dun sa seller na bumili, nagbigay siya ng Apat na piraso na free. Korean diaper to guys. So, ganun lang naman. Kailangan natin ng mga nanay na mas makatipid, di ba? Kasi ihian lang yan, dudumihan, itapon, wala nang balik-balik. So, ba't ka pa bibili ng mamahalin? Which is, pwede naman sa baby mo na mumurahin, pero wala naman siyang rashes, hindi naman siya mapapaano. So, why not, di ba? Nga pala guys, sa Lazada ko to binili. Bakit siya naging 202 pesos? Ano something nga lang to eh, yung 190 something, parang ganun. Parang may napindot ko lang ata yung ano, yung service niya na kailangan kong mag for ano yung safety, parang ganun sa Lazada. Kaya naging 202 pesos to guys. So, thank you for watching. Sana ay nakatulong ako sa pag-share ng aking isa sa wais tip kung paano makatipid sa diaper. Thank you!